Good morning everyone! So for today's mini vlog, eto nga po at nakikita nyo na naka-open yung Durabox ng mga anak ko dito sa kwarto nila dahil ngayon po ang aking time para makapagligpit ng kanilang mga damit. So as you can see guys, eto nga po at unti-unti ko pong inaayos ang kanilang mga Durabox dahil talagang sobrang busy ka ako at kaya ngayon ko lang sila aayusin. So as you can see guys, yung dalawang layer po ay wala pa pong laman dahil nasa may kama po nila at mga nakasampay pa. So ito nga po at unti-unti ko pong inaayos yung mga damitan nila dahil talaga guys, yung ibang mga damit nila eh mga nung mga bata pa sila. So kailangan ko na itong ayusin at i-dispose yun dahil nga para lumuwag-luwag naman itong mga aparador nila. So yan, medyo okay-okay na po yan yung mga damit nila dito sa kabilang side ng aparador. Tapos sa kabila, medyo hindi pa. So isusunod ko po yan dahil nga medyo marami yung damit nila kaya medyo nakakapagod dun i-arrange. So as you can see, ito po yung kabilang side ng aparador nila. Medyo hindi pa po yan na naayos. And then ito na nga po, fast forward at medyo nabawas-bawasan ko yung mga maliliit na itabi ko na. At ito na po yung natira. Yung iba nasa kama pa, tapos yung iba naman titiklopin ko pa dahil nakasampay pa. So yun sa pinakababa, wala pang gaanong laman. Tapos sa taas, medyo konti pa lang kasi hindi ko pa nga nali-, nalalagay yung iba dahil nasa may kama pa nila. Ito na nga po yung kabila, ayan. At nilagay ko na po yung pinaka-stainless doon na lagayan ng mga jacket nila para dyan ko na po i-hanger yan. So ayun nga po yung pinakailalim at medyo okay-okay na po siya. Yung mga hindi na kasya, medyo tinabi na natin yan. So dito nga po sa baba, ayan, medyo nasira nga po dahil nga po sobrang uh, siksikan ng damit. Kaya ayan po at medyo bumigay na po yung kabila. Medyo nabakbak kasi medyo malambot lang kasi yung ano nito, pinaka-plywood ng kanilang aparador guys. So ayan nga po at medyo empty pa yung iba kaya unti-untiin ko yung ayusin at itiklop yung mga damit nila para naman maging maayos naman ang tignan dahil busy talaga yung mga anak ko kaya hindi na nila magagawa guys yan na ayusin. Tapos nung mayroon kami dun Durabox na itim, na kulay itim, so doon naman nilalagay yung mga, mga gamit nila ng mga kung ano-ano pa mga books, ang mga ballpen at kung ano-ano pa mga kailangan nila doon ko nilalagay mga, mga documents ando doon. At ito lang aking ganap ngayon and thank you for watching. Please don't forget to subscribe and follow me for more. Bye bye and thank you for watching guys.